Yo, what's up, man? NirvanaMB na naman nga pala to. Ang reviewer na walang tira, men. Kilala nyo na, walang iba kundi ako lang yon. Kung di ka pa nakasubscribe, men, baka naman pwede mong i-click yung subscribe button dyan sa Gedli para at least, men, updated ka sa mga ilalabas nating mga reaction video katulad nito, men. Ito. Shoutout nga pala kay Carl Daniel C. Silva at kay Justin Asian, men. Nag-comment sila dun sa previous um, reaction video natin. Ito, pinapaspatan sa atin to, men. Kanta ni Shanti Dope, ang title nito eight thousand, official lyric video. Spatan daw natin to, men. Ito kakalabas lang nito kaya tirahin na natin to, men. Baka tirahin pa ng iba. Let's go. Ano kaya ang ibig sabihin ng eight thousand, men, no?
Hindi ko mabilang madami na yung mga babae kong nabira.
Okay.
May anak yung iba mga mami na.
Mm-hmm.
May dalaga kasama.
Mm-hmm. May anak yung iba, mami na. Ano ba to? Um, single mom yung mga binibiradas ni ano, or siya yung naka-single mom doon. Balik ko nga ng onti, men.
Hindi ko mabilang madami na yung mga babae kong nabira.
Mm-hmm.
May anak yung iba
May anak yung iba, oh. Tama nga, may anak yung iba. Hindi niya man niya sinabing inanakan ko yung iba.
mga mami na. May dalaga kasama yung ate niya.
Mga mami. Mm-hmm.
Simula binasa kita, gusto mo lang lagi makaisa.
Mm-hmm. Okay.
Palaging hindi ko maamin na gusto ulit kita tirahin na.
Mm-hmm.
Hindi ko mabilang madami
<laughs> Men, ito pala, men, explicit pala tong kantang to ni ni Shanti Dope, men. Doon sa mga bata manonood, men, uh, parental guidance is advised.
na yung mga babae kong nabira. May anak yung iba mga mami na. May dalaga kasama yung ate niya. Simula binasa kita, gusto mo lang lagi makaisa.
Ito yung hook, men.
Palaging hindi ko maamin na gusto ulit kita tirahin na. Lagi naman na ginagalingan kada babalik ka, yeah.
Mm-hmm.
Bakit isa hindi na ako makadalawa ng bira? Halaga mo kasi mamahalin na, katawan mo kasi malala rin na.
<laughs>
Masarap ka kasi lamutakin na, hirap mo abutin pero akin na.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Unang kinita kita nagpatira ka, sabi mo susunod na lang uli.
Mm-hmm.
Habang sa suso mo nakatingin, ako natutulala sa ngiti. Mata ko na namumula kakasindi.
<laughs>
Kahit di ko tinuro saan kilite, na bigla mo sinubo nakakabilib.
Mm-hmm.
Gusto ko makatulog ng nakangiti.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Napakaganda kasi, oh, nakakahiya kasi, nakahiga ka lang kasi, wala kang pahinga kasi. Ano ba talaga tayo? Gusto ko na lang malinawan eh.
Mm-hmm.
Yung mga pinapangako mo lagi hindi maasahan eh. Hindi ko mabilang madami na yung mga babae kong nabira. May anak yung iba mga mami na. May dalaga kasama yung ate niya. Simula binasa kita, gusto mo lang lagi makaisa.
Mm-hmm.
Palaging hindi ko maamin na gusto ulit kita tirahin na. Di ko mabilang madami na yung mga babae kong nabira. May anak yung iba mga mami na.
Mm-hmm.
May dalaga kasama yung ate niya.
Simula binasa kita, gusto mo lang lagi makaisa. Palaging hindi ko maamin na gusto ulit kita tirahin na. Kung pwede sana, yeah, higa sa kama. Isa pa sana, di nakakasawa. Ayaw mo na, sinagot mo sa'kin na, na. Magkano ba, gusto ko na talaga. Oh, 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 sabi mo, oh.
Mag, magkano ba ibig sabihin? Bayaran, men, no? Ulit nga.
Ayaw mo na, sinagot mo sa'kin na, na. Magkano ba, gusto ko na talaga.
Mhm.
Oh, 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 sabi mo, oh, oh. Yung walo, lagyan mo ng tatlong oh, oh, oh. Oh, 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 sabi mo, oh, oh.
Mhm.
Yung walo, lagyan mo ng tatlong oh, oh, oh. Hindi ko mabilang madami na yung mga babae kong nabira.
Yun pala yun. Okay.
May anak yung iba mga mami na. May dalaga kasama yung ate niya. Simula binasa kita, gusto mo lang lagi makaisa.
Mhm.
Palaging hindi ko maamin na gusto ulit kita tirahin na. Oh, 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 sabi mo, oh, oh. Yung walo, lagyan mo ng tatlong oh, oh, oh. Oh, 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 sabi mo, oh, oh. Yung walo, lagyan mo ng tatlong oh, oh, oh.
Ang swabe nung ano, men, nung flow ng, ng music or nung beat. Ganda. Yon, men, napaka-solid na kanta pa rin, men, galing kay Shanti Dope. Ito nga lang, men, dun kung mayroon man makakapanood nitong medyo bata, men, ay kumbaga inappropriate para dun sa medyo sobrang babata pa. Um, yun nga, pwede siya sa mga medyo mature na, men, at medyo may edad na nakaka, kumbaga meron ng kanyang pag-iisip, men. Kasi tayo naman dito, men, kumbaga um, ina-advise din natin yung mga, mga batang manonood. Kung may nanonood man sa ating mga bata, men, skip nyo na lang din muna siguro to. Paglaki nyo, men, pakinggan nyo to. Kasi dumaan din naman tayo sa mga ganyan, men. Kumbaga, lagi naman sinasabi sa atin ng mga magulang natin. Yung mga minsan nasasabi, dati, men, nung kasagsagan ng rap, tapos ako, bata ako, tapos pinapakinggan ko yung mga may rap na mura. Siyempre, masasabihan ka pa rin ng magulang mo na, ano ba naman yung pinapakinggan mo, pang demonyo, pang mga ganun, ganun, men. Naiintindihan natin yon uh, after natin lumaki, men, katulad ngayon. At yun, men, um, solid to na kanta from, ganda nung hook, men. Napaka, kumbaga, magti-trending na naman to sa TikTok. At um, napaka-solid na, na flow. Shanti Dope two point zero pa rin yung nakita natin dito, men. At um, meron siyang bago, men, eh, yung lumabas kanina. Um, itong sex tape. Titirahin din natin yan, men. Um, basta may mag-request dito, men, tirahin natin yan. At shoutout dito sa mga tropa nating dalawa na to, men, na kinoment nila uh, dun sa previous video. So, ang ginagawa ko pala, men, ha, um, make sure lang, men, kung meron kayong mga request after nung stream. Minsan kasi nagla-live stream tayo. After nung stream kayo, men, mag-comment para at least, ang ginagawa ko kasi, men, nililista ko na. Pag nag-comment kayo, nililista ko na yung mga, mga kanta. And then, after, kapag yun na yung kasunod, sinisearch ko sa YouTube uh, Studio. So, yung comment. So, katulad nito, tapos sini-screenshot ko and then yun, boom, lapag natin dito, men. So, yun lang muna for this video, men. Ingat palagi. Good vibes, subscribes. Peace!